Araw ng Martes. So, kinonsagra muna natin yung mga gamit. Yan na uh, itong mga wala pong ano rito, wala pong lucky charm. Talagang pangkumbatan po ng mga gamit yung talagang kinonsagra po natin. Yan. Tsaka chinik natin yung mga bote, ano. Kasi matagal na po natin din na-check itong mga bote kung may mga laman pa. Yan o. Yan o. Yan. So, kailangan checkin sa paminsan-minsan para makita kung may mga ano pa siya, kung mayroon pa siyang mga mga langis. Kung kakaunti na yung mga langis, yan, pwede siyang dagdagan. Yan, na uh, kasi araw ng Martes ngayon. So, yan, chinik natin yung ating mga gamit. Tulad nito, no? Yan, no? Pulong ni ni Senyor Santiago. Ayun, no? Yan, no, si Senyor Santiago. Yan. Senyor Santiago, yung pulong niya. So, ayan. Medyo kukonti na yung kanyang langis. Kaya talagang kailangan dagdagan. Pero meron ditong, ano, no? Meron ditong pinaka, ano talaga, no? Yan, yung yung natawag na warning. Yan, no? Pero special ang nilalagay po rito. Ito lang ang tangi na ito yung warning, ano, natawag. Ayan. Wala siyang pulong. Ayan. Wala siyang pulong. Mga kalikasan lahat. Kalikasan lahat itong natawag na warning. Kaya lang ang linalagay dito ng langis, kakaiba. Hindi langis pala, ano, ah, ito pakita ko sa inyo. Yan, oh. Ayan, yan ang panlagay. Ah, X seven, ah, Parfum. Ayan. Yan ang panlagay talaga special. Yan, kakaunti na lang, oh. Kakaunti na lang yung langis niya, no. So, ayan. Ang gamit nito, yan. Ito yung sa pag-warning, halimbawa may panganib, may panganib na sa mga pupuntahan o sa paglalakad, ano, basta mga tungkol sa mga panganib. Ang kaya na kaya tinawag ito na warning, ano, sapagkat uh, kaya nga po ito linalagay itong ano to, itong special, itong X seven. Kapag kasi may mayroong mga panganib, Ang amoy nito, maamoy mo. Sisingaw yung ano niya, yung itong X seven. So pag inaamoy mo X seven nito, so ibig sabihin may panganib. So, pwede kang hindi tumuloy dun sa pupuntahan mo o iba ka ng ano, mag-iba ka ng direksyon. Yan po ang purpose nito. Kaya may paparating na panganib, merong maamoy mo yung ano nito, yung itong X seven. So, po pwede kang umalis, o po pwede kang uh, o kaya po pwede ka nang maghanda, ibig sabihin may panganib na darating. Hindi kung halimbawa wala kang no choice ka, no, talagang ibig sabihin makapaghanda ka. Ito po ang purpose nito. So kukunti na lang. So kailangan siyang dagdagan. Yan, o. Punong-puno pa yan. Ayan. Kailangan mabilisan niya lang ano, sapagkat natutuyo po yan. Natutuyo siya. So kailangan mabilisan lang. Ayan, puno na. Ayan. Ayan. Ayan, napakabango talaga. Grabe ang bango ng ano, ang ng X seven. Ayan. Ayan. So, hindi talaga siya singaw kasi double. Meron siyang lock na plastic tapos meron pa sa takip. So ayan o. Yan, nabawasan na kasi linagay na rito. Warning. X seven. Ang pinanglalagay. Napakabango. Ang ano nito, no, share na rin natin sa mga kapwa natin mga antingero na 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 hindi pa po alam, ano, para makatulong po tayo sa mga kapwa po natin mga antingero. Ito pong X seven, yan. Ito pong linalagay sa mga ginagamit na pambasbas. Halimbawa, nagbubun, nag, nagbibinyag pa kayo ng gamit. Ito po yung ihahalo nyo dun sa tubig. Halimbawa, kumuha po kayo dun sa simbahan, sa simbahan po ng Katoliko. Yan. Hingi po kayo ng tubig doon na, o kaya may nabibili pong holy water. Yan. Ah, uh, pwede niyo po itong ihalo doon sa holy water para pag uh, nagbasbas po kayo ng mga gamit, yan, talagang mabango po yung ano, yung yung tubig na lumal ipambabasbas niyo doon po doon sa sa mga ganito pong gamit na mga pangkumbatan, mga gamit. So maganda po siya. Yan. So itong mga ano no, itong mga ibang bote natin.
Tulad nito, ayan. Kulang na si Senyor Santiago, mga pulong. Tapos, ah, yan. Ito naman yung pulong na solid. Solid na pulong ng Haring Bakal. Si pulong ng uh, medyo luma na po kasi, hindi na makikita, no. Si Tatay Dudong Lagari Aguila Gulang. Yan. Sa kanya po picture yan. Picture niya po yan. Kaya lang sa pin din ng medyo matagal na panahon, medyo nabura na, no. Pero andyan pa rin po yung picture niya. Yung tipong kinikilala na ano. Yan. Kulang na rin po yung langis nito. Tapos ito, no, ito naman Senyor Santo Niño. Yan, dalawang buti natin Santo, uh, Senyor Santo Niño. Yan, kulang na rin po yung langis. Tapos ito na si Senyor Santo Niño. Yan, oh. Kulang na rin yung langis niya. So, minsan kasi ano, yung bakos dito nakalagay. Yung magugulat na lang ako, yung bakos, basa. Yan, mga kulang na yung mga langis dito. Ayan. So, meron tayong panglagay rito. Ayan. Holy face. Ayan. Tapos may orasyon po yan sa loob. Tapos itong mga ano no, itong itong bote. Ayan oh. Ito po yung special na na ano na langis na panlagay po talaga sa mga ganitong bote, ano. Ayan. Special siya na langis. So, yung ano no, ayan. Yung iba kasi mga gamit no, dapat dapat talaga chine-check yan every isang buwan, mga ganon. Chine-check dapat para malalaman kung kung ano, kung mayroon pa sa langis o wala na. So dapat talaga chine-check ang gamit. Pero kakalkalin nyo lang yung mga gamit kapag ano, kapag uh, mga araw ng Martes, ganyan, sa uh, Biyernes. Yan. Doon nyo lang po, po pwedeng uh, rebisahin ang inyong pong mga gamit. Yan. Wala pong ano rito, wala pong lucky charm. Talagang uh, pangkumbatan po talaga itong mga gamit. Ayan. Ayan, oh. So kailangan talaga siyang ano, ah, uh, nag-checkin talaga para makita. Mga bawas na mga langis nila, no.
Ayan. Kasi kaya naman ano, kaya naman kaya naman chine-check ito. No? Halimbawa kasi mayroong mga panganib o mga mga disgrasya. So, itong mga gamit natin, ito yung kumukontra. Kumukontra siya sa mga panganib o kung ano paman. So, kumukulo ito. Uh, lumalabas yung ano nito, yung langis ano. Siyempre, kinukontra niya yung isang bagay na paparating. So, kaya kumukulo siya. Kaya nababawasan yung, yung langis na linalagay sa kanya. So, ayan. Ayan po ang ano niyan, ano. Kaya, kaya kailangan talaga chine-check. Kaya magtataka kayo bakit nagbabawas yung, yung langis niya. Hindi naman ginab, hindi naman nabubuksan. Bakit magtataka kayo bakit baba na sa kalahati o minsan yung iba tuyo na. Yan po yung dahilan nun. At saka hindi lang naman po ano, hindi lang hindi lang tao. Hindi lang hindi lang tao. Siyempre, yung hindi po katulad sa atin. Yan, yung mga laman lupa, mga engkanto, kung ano pa man, ano. Siyempre sa mga pinupuntahan po natin. Halimbawa, tayo po'y biniro, pinaglaruan po tayo ng mga ng mga laman lupa, kung ano pa man. Eh, yung mga gamit po natin ang dumidepensa. Kaya nga po tayo may mga gamit. So, ayan. Kaya nga po, ano, kaya nga po, magtataka kayo bakit uh, bawas-bawas na yung langis po na, yung langis na linalagay natin sa mga bote. So, ayan. So, ayan, nalagyan na natin itong mga, ano, no, yung mga, itong mga, <clears throat> mga bote. Kaya po itim, kasi sikreto. Ayan, sikreto po ang nakalagay po rito, kaya po itim. O hindi siya itim, kulay brown yung ano, yung bote. Para hindi po makita yung nasa loob. Kasi nga po, malupit na sikreto ang nasa loob. So, ayan. Tapos meron siyang holy face. Ayan. Ayan, holy face po yan. Ayan. Ng ating pong uh, mukha ng ng uh, poong uh, puon ng mahal na Nazareno. Ayan. Tapos yung mga ano, no, nalagyan ko na kanina yung mga gamit niya. Itong mga ano, itong mga itong mga ibang gamit na ano na natin na, na nalagyan na ng tulad ng mga ano no, itong itong uh, mga kwintas yan, nala, nalagyan na kanina lang. So mga hindi ko pa na-check itong ano, itong mga garapa. Yan. So meron pa akong lalagyan na na o lalangisan na isang mutya. Ayan. Ayan.
Yan po ang purpose niyan. Kaya po kailangan checkin ang mga gamit. Ah, kada buwan, pwedeng ano, pwedeng kada isang buwan, chine-check ko yung mga gamit. Para nakikita po natin na ano, may langis pa siya, wala na. Para kung wala na, yan madagdagan. So ayan. Ayan. Ito lang naman ang mga linalagyan ng langis, yung mga ganito, no? Mga garapa, tapos yung mga bao, kung ano pa man mga ano gamit. Eh, yun naman eh, uh, pinupunasan lang yun ng langis. Pero yung mga ganito, yan dapat chine-check yan. Yung mga ganito, no? So ayan. So ayan, meron akong lalagyan pa na langis na talagang ano, special. Ayan. Ayan. Katatapos lang natin mag ano, matapos lang natin mag-ampo. So nag-ampo tayo, binasbasan natin, kinusagra natin itong mga gamit. So ayan, ayan, makikita nyo mayroon pang kandila, ayun, no? Mayroong kandila nakasindi, no? Sapagkat uh, hindi ko na po pinakita yung paano po magbasbas. Ayan, sapagkat mahaba po yan. Hindi ko na po pinakita kung paano basbasan itong mga gamit. Kasi ano na po yan, uh, sobrang haba. Yan, di, yung ano, mahabang oras. So, meron pang ano, meron pa akong papahiran na langis. So, ayan. So, ayan. Meron pang papahiran ng langis. Hindi ko na ipapakita po kung ano po itong mga pinapahiran ko. Ano. Ayan, makikita nyo naman meron tayong isang bagay na pinapahiran. So, ayan. Kailangan silang alagaan. Itong mga mutya. No? So, ayan yung mga ano natin, ano, mga gamit.
Kaya kung sino man ano, kung sino man nakabili ano, mga bumi, namamalimos po sa atin ng mga gamit, ng mga pangkumbate. Pwede nyo po itis, patisting. Patisting nyo po sa mga nagtitesting ng mga gamit. Wala po kayo maririnig sa akin. Ang purpose ko nun ano, bakit uh, kailangan, ibig sabihin eh, hindi hindi ako nag mag, uh, magtatampo ano kung matitesting. Para malaman ko ano, at least yung mga ganitong garapa o libon o kung ano mga kwintas, pwede natin i-upgrade. Ganun lang naman po yun. Upgrade siya. Ibig sabihin, hugutan natin siya ng mga malalakas na mga orasyon. Yan po ang purpose no na ano, kung sa mga testing. So, pag hindi pumasa, sabihin, mahina pa yung mga orasyon na nakalagay. Kailangan siya i-upgrade. Hugutan siya ng mga malalakas. Tsaka, yung mga, mga ilalagay, kailangan talagang tamang proseso, tamang formula, para talagang pag tinisting, talagang aprobado. Ganun lang po yun.